Hello, good morning guys. So, una po sa lahat, <clears throat> taos puso po ako nagpapasalamat sa inyo dahil <clears throat> kahit papano po nakakuha po ako ng subscribers na 283 subscribers. Taos puso po ako nagpapasalamat sa inyo kahit kunting maliit na bagay lang po ito panimula sa akin, pero masaya na po ako. Sa mga gusto pong mag-like and subscriber sa akin, maraming maraming salamat po. So, hindi lang po sa subscribers, no? Pati na po sa mga viewers ko. Total po ng viewers ko is 278,870 viewers po ako simula nung nagsimula ako. Ito po yung total ng aking ano. Ayan. Ayan po, no? Maliit po na bagay yan, pero isa pong taos-pusong nagpapasalamat po ako dahil nakaabot po ako ng ganito. Kahit simple lang yung mga ginagawa ko. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pong suporta. At naway hindi po kayo magsawa sa mga ginagawa ko. Maraming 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 salamat po. And God bless. Happy Shala Isma. Thank you po. Maraming maraming salamat po mula sa aking puso, mula sa kaibuturan ng aking puso. Thank you so much. And I hope maging matiwasay po tayo sa bawat hamon ng buhay natin. Kaya thank you, thank you so much sa 283 subscribers. Thank you so much po and God bless. Thank you.